Pag sinabi niyo, ay, kuwan na
Mag-live ka.
Oh, meron siyang, may sinusunod.
Baka dumating yung panahon yung Pinoy dito, no?
Hello, guys!
Puro ano na sila.
Yom Kippur dito sa bansang Israel.
Hello!
Fasting. Ano man tawag doon? <laughs> Ang tagal ko naman nag-Yom Kippur dito eh.
Live na rin ako eh. Hello guys. Today is yung
Ang sexy.
Umupo ka dun, picture mo.
Ang sexy.
<laughs> Nainggit ka na naman sa katawan.
Hindi, grabe yung shirt.
Kaya nga, parang nakatibak na.
Parang babae.
Pwede ka naman umupo dyan, oh, picturean kita.
Oh, may camera ka?
Dito tayo. Tapos balik na tayo dito.
Ah, dali. Opo. Pag niya ako bunggo yung mga bike ah.
Picture mo na kita dyan, oh.
<laughs> Saan? Opo ako. Huwag niya akong banggain ah. Ako'y gano'n na lang dyan. <laughs> Tapos ano natin sa ano. <laughs> Oh. <laughs> Parang layo ko.
Ano?
<laughs>
Maganda yung doon yung papunta doon, no? Doon tayo bumalik ulit mamaya.
Medyo malamig-lamig na yung hangin, no?
Yom Kippur. Dala-dala nila yung mga alaga nila, oh.
Napapalive na nga ako eh. Hindi ako nagla-live nung simula nung.
Wala namang nanonood ngayon yan sa Pilipinas kasi tulog. Bukas sila yun.
Sana ba yung live dito?
Ako matagal na akong hindi nagla-live sa Facebook.
Ako nga din nung ano lang.
Siguro nasa isang taon na rin, 2 taon.
Binubuhay ko ulit. <laughs> Oops.
Hello guys.
Hello.
What's up, what's up?
What's up, what's up?
Pa-wash out.
Yom Kippur.
Watch out. The holiest.
Nandito tayo ngayon, guys, sa bansang pinagpala. <laughs> Na kung saan
Ayun yung bed, oh. Iuwi mo yung bed.
binaba ko nga yung isang ano namin eh, yung isang agala. Ano yun, eh, ma?
Ah.
Pinaano na ng anak kasi malapit, kinakakunting kalawang lang.
Meron lang live.
Sabi niya, ano mo na dun, bahala na kung sinong kukuha.
Na. Starting ng 8 o'clock until tomorrow. Tomorrow, di ba?
Oo, ng gabi.
Tomorrow 6 o'clock.
Yan guys. Update dito sa bansang pinagpala.
Kasi kami mga team, ano kami, team pagkain.
Andito ang mga team pagkain, team park security, at binabaybay ang <laughs>
Kami ay tinitignan na yung seguridad ngayong gabi.
Mayabang kami ngayon.
binabaybay ang
Hari ng daan.
LB? Parayaw ito.
Mo!
Parayaw ka, LB.
Yung tunog mo nakakakaba.
Walang car.
<laughs> Hello, kabayan. Ano man kabayan, dito ka rin nag-work? Sa ano, pasyal ka lang dito?
Ito lang sa, ano, Ginebra.
Ah, binibra ka? Ah.
Nawala yung connection ko.
Maglalakad ka lang at walang sasakyan nga.
Oo.
<laughs> Exercise nga.
Exercise. Kain.
Makikain? Baka may pagkain doon. Sama kami. <laughs> Makikain daw eh.
Kain.
<laughs>
So, yan yung mga Jewish na sa ano sila ngayon.
Ah, sige, sige lang. Lakad ka lang at kami lakad-lakad lang.
Nasa
Walang pupuntahan.
simbahan nila.
Mm-mm. Malapit na. Binibrak dyan na.
Nakaputi. Bakit sila nakaputi?
Matanong ko sa kanila. Kasi di ba naglilinis sila ng kasalanan?
Ayong.
Kailangan naka-white sila.
Yan. Nakaputi din pala sila kasi naglilinis sila ng mga kasalanan.
Dapat nga nakisama tayo, nag-white. Ito si Jan naka-white. Ako hindi eh.
Ako naka-red. Kasi by the blood, ako, my sins are washed by the blood of Jesus Christ.
<laughs> Ako naka-green. <laughs> O, diba?
Oh, di ba?
Wala no, hindi naman black.
<laughs> Kaya red ako.
Brown yan, ano? Ang layo sa brown. <laughs> Hindi, ganyan, ganyan dugo mo, brown. <laughs> Pag yung dugo eh na ano, tumagal, <laughs> nagiging ganyan kulay. <laughs>
Saya ng mga bata eh. Oh.
Mamaya pa yan, maglabasan talaga sila.
Oo, nung tayo puno talaga yung ano dito eh.
Oo.
Ngayon guys, konti pa lang because nasa Beit Knesset sila, nasa simbahan sila.
May because of love.
Pero mamaya magsisilabasan na sila, maglalakad sila dito sa
Wag, pag kami binanggo ninyo, may bayad kami. <laughs> Para sila nakawala sa ano, no, koral? Ngayong taon lang hindi nakalabas si Dolor, ah.
Ate Dolor, alika na.
Ah, baka ano, bumawi si Naomi kasi lumabas siya nung isang araw, di ba?
Nagdagat siya.
Oo, nagdagat siya.
Diyan kaya tayo sa gitnang gitna, dyan lang.
<laughs>
Subukan natin, never pa natin <laughs> nasubukan.
Wala na, dyan. Lumakad ka lang dyan, walang makikialam sa'yo. Yan guys, ang babaybayin namin.
Ako na, ako hawak, tapos mag-ano ka. Mag-report ka.
Hello guys, nandito tayo sa bansa.
<laughs> Na kung saan. Kanilang sineselebrate ang <laughs>
Ano?
Ang ano?
Ano?
hindi ko alam sa Tagalog yun, eh, Yom Kippur.
Chuchura chuchudora.
Kippur or Day of Atonement.
<laughs> Di yung buhok mo, ano, Ninang? Dora, oh.
Ah, oh, Dora kasi ako ngayon, guys. <laughs>
Okay.
Asan na si Ate Elby? Baka maalampasan.
LB, nawawala ka. Sabi niya, naglalakad daw siya. Siya sa dadaan.
Finish na nga.
Ang tanong. Tara guys, samahan niyo kami. <laughs>
Bakit ganun? This video will be deleted.
Oo, pwede mo siya niyang i-save.
Madidelete pala siya.
I-save.
Paano yun?
I-save mo siya pag nag, ano mo na, i-play mo ulit.
Bago na sa ano? Sa, di ba pwede naman hindi ma-delete ng 30 days?
Lahat yung live natin, i-ano mo, i-ano mo siya,
Ngayon lang ako nag-live eh. Simula pa lang nung nag-trip ako.
i-download mo siya. Magiging, pwede mo na siyang kunin siya, kahit yung nakaraan.
Asan na siya? Ayun, dito na yung ano nila.
Kippur or Day of Atonement.
Oh, saan dumaan yun? Sino? Si LB, baka doon. Ayun siya, oh. Yung naka-black.
Ayun. <laughs>
Sa wakas, nakawala.
Saan tayo? O, doon tayo, tara.
Doon, dire-diretso tayo.
Hanggang doon sa Excel.
Yakapin mo kung wari ngayon lang kayo nagkita, bilis.
LB, sa wakas! Sa buong buhay mo, ngayon ka lang nakasama.
Bakit may sasakyan? Di ba bawal ang sasakyan?
Nahihiya lang siguro magbilis-bilis, kaya binabagalan niya.
Sa loob ng ilang years mo na siya? 5? Ngayon ka lang pinasama?
Pinalabas ako ng anak na sabi ko na siya.
Uy! <laughs>
Parang takbo kong maigi.
Ayan guys, namiss namin ang isa't isa.
<laughs> Aray ka.
<laughs> Visit ka. Sana ko, nagla-live ako, ang gulo-gulo to, tatawag-tawag, sabi ko gano'n.
Alam mo kang takbo kong maigi. Ako na lang sana tinawagan.
Ayan guys,
Saan ba't kinesit ba sila?
Diyan.
sa harap, ayun sa side, dito lang.
Sa may gilid lang din ng bahay namin.
O, Ninang.
Wala pang 5 minutes.
Wala pa?
2 hours daw, sabi ng anak. Si Lola hindi nakaimik.
Hello Arthur! Hello guys!
Aray ka.
<laughs>
Pa-wash out.
Wash out! Wash out.
Mga bata. Bawal din silang gumamit ng cellphone.
Tuwan-tuwa.
Oo, bawal.
Huwag ka na, huwag mo masyado ipakita para
Bawal.
Hindi naman sila nakikialam. Tayo ang gumagamit.
Ay, yung mga religious, bawal.
Pero yung tayo, walang problema.
Hindi na rin naman religious ang anak ni Lola. Gumagamit ng cellphone. Oo. Saan na tayo iikot?
Yung mga religious.
Doon na tayo umikot sa paganon. Sa may Bethlehem.
Sige Joyce, lakad ka lang ng lakad. Huwag mo nang problemahin yan kung saan tayo.
Uy, alas 7, aalis na ako.
Ay, ganun. <laughs> Kung saan na lang tayo, i-ano yung...
Naglalakad pa yan ng 8.
O, pa-picture tayo. Dito na rin sila.
Hindi na ako maglalakad ng 8.
Oo, dito. Sige. Ay, sino bang kasama mo nang eh?
Wala na akong kasama. Wala na, hindi na ako palalabas
Oo.
Ako pag umuwi
eh.
Ako rin.
na ako, wala na.
Oo, ako hihiga na rin.
Nasaan na yung alaga adya?
Ah! Ang layo mo siya masyado. Lapit kami. <laughs> Ito pa. Nawala si Joyce, dali.
Ah, may pang-post. Ang mga inday.
Mahilig mag-post.
Ikaw ang kapalit ni Dolor. Si Dolor makasama namin buong ano. Di ba, Ja, tayo?
Kaya nga, first time ko talaga ngayon.
Tatlo. Ito din si Joyce bago.
Pero sinabi ko sa anak, sabi ko, pwede ba akong magsumam?
Yun nga yung picture natin dati dun sa may ano.
Oo. Nag-throwback nga na yun.
Hi, sabi ko,
Nauna noon, ano?
Oo.
Mas nauna.
pwede ba akong sumama sa mga kaibigan ko maglalakad ng alas 8? Baka sinabi nung balabait ko.
Alas 8, late na masyado eh.
Ah, late naman na yun. Buti hindi ka pinalabas ng alas 8.
<laughs> Mag-isip mo.
Na ako, konsensya nga ako, sabi ko, huwag na lang kaya Rami, gawa ni Lola, mag-isa lang sa labas. Sabi niya, hindi, iwanan mo siya.
Ikaw ka mo, nakukonsensya pa tayo eh, buong buhay mo eh.
Ano mag-isa sa labas? Saan mo siya iniwan?
Hindi naman siya nakakaakyat sa Bet Knesset.
Mag-isa lang siya nun doon.
Hindi, marami din naman sa labas.
Oo, may kasama naman.
Kaso, yun naman ay suplada.
Hindi nakikipag-usap kahit kanino.
Hindi nakikipag-usap, kaya ayaw.
Kahit ikaw naman, hindi naman kayo nag-uusap din yun.
Oo, ayaw niya ng ano. Diyan ang aming Bet Knesset. Oh, saan ba yun?
Oo, yan na, nasa tanawan lang dyan.
Ayun!
Ayun lang, oo, yung maliit doon dyan, tabi lang ninyo.
Yan, oh.
Ah, kabila pala yun, sa kabila pa.
Kay Kilo lang. Liliko.
Eh, sino pala sa building namin dito?
Oo, kabila pa yung building.
Ba't tumatawag si Ate LB? Sina?
Kaya nagtataka ako, ba't tumatawag kayo itong babae ito? Nagla-live ako. <laughs>
Sabihin ng anak na ano, hindi na ako nagpalit ng tsinela.
Okay lang. <laughs>
14 minutes pa lang tayo naglalakad.
Ha?
14 minutes pa lang tayo naglalakad.
Oo, kaya nga.
Dala-dala ko pa nga yung <laughs> kay Lolang sa hali ko na lag natanggal.
Ano yan? Ah, wag mo iwawala ah.
Kaya nga lalagyan ko ng glue.
Pip, pip, pip.
Tuwan-tuwa yung mga bata.
Wala oh, mga kabayan. <laughs> Hindi ka naman.
Parang hindi.
Ay, hindi. Parang inchik. Parang Chinese.
Nag-ano din sila exercise.
Baka yung mga ano nagagawa dito yan.
Ay, oh, mga kakarera ng wheelchair, oh. <laughs>
Kaya nga,
Hindi naman sila nagkakarira. Nakahinto sila.
Hindi nga, inaano.
mga ano yan, mga Indiana.
Nagkakarira daw yung nakahinto.
Hindi,
Nagpaparade ka mo pa.
paparade nga, di ba? Mga may kapelit, oh.
Dumadami na sila.
Ay, wala na talaga tayo dyan. Paubos na tayo.
Wala na.
Paubos ng mga Pilipino.
Yung mga andito na lang, kung hanggang kailan uuwi yung mga andito, yun na lang.
Yun na lamang. Ang dami pa naman.
Pero marami pa rin tayo. Nasa 50 yata tayo dito.
30.
30? Oo.
Ay, oh, ito mo sila, oh.
Sila, oh.
Naghilera ang kanilang.
Pero kasi iba-ibang trabaho naman na yun. Hindi na.
Ah, oo.
Ay, naghilera ang mga wheelchair, oh. Wala na tayong makakita kababayan.
Dapat sinama mo si lola mo at pinagulong-gulong.
Kaya hindi, ayaw nga sumakay sa agala.
Pati si Lola ko. Anong meron?
Alam ko ang pinipilit ng anak.
Ah,
Anong meron?
ah, wag mo akong kagatin. Ah.
Oh, pipictura din sila.
Siyempre, tao rin sila.
Anong tingin mo sa kanila?
Alam mo, yung mga ilang ang nagpipicture.
Alam mo, Pilipina lang.
Picture sila.
May silang mga taga.
Kasi yung picture na yun, remembrance din yun.
Natin.
Mga foreigner.